Ayan guys, kauuwi ko lang. Bumili ako ng mga gamit sa bahay. Ayan po. Ayan pa guys, ang aking mga binili. Ayan, ayan, lotion. Tapos yan, pang ano sa labahan, sa toilet, pabango sa loob ng bahay. Ayan. Ayan, pangbango sa bahay po yan, pabango. Tapos bumili ako ng shampoo. Ayan po, shampoo at pabango sa labahan. Yan guys. Nakabili na naman ako. Ayan po ang aking mga binili. At ito pa. Ayan guys. Body soap at Colgate. Ayan, mga binili ko po, guys. Ayan, kaya kauuwi ko lang po dahil namili po ako ng gamit sa bahay. Ayan, thank you, thank you so much sa inyong panonood sa aking video dahil tayo ay kararating lang, hinihingal pa. Kaya ayan, magpapahinga-pahinga po muna ako. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Ayan, thank you, thank you so much guys sa inyong panonood sa aking video. Maraming marami pong salamat po. Bye-bye po.